Magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang inyong daily weather update ngayong Thursday, June 19, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, patuloy na binabantayan ang isang Low Pressure Area, LPA, na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Kaninang 3 a.m., huli itong namataan sa layong 360 kilometers west ng Bacnotan, La Union. Sa ngayon, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa at hindi rin inaasahang magiging isang ganap na bagyo. Mayroon din tayong Intertropical Convergence Zone, ITCZ, na nakakaapekto sa bahagi ng Southern Mindanao. Ayon sa PAGASA, may mga kumpol ng kaulapan sa ilang bahagi ng bansa. Umiiral pa rin ang easterlies, ang mainit at maalinsangang hangin na nagmumula sa Pacific Ocean na siyang nakaapekto sa malaking bahagi ng Pilipinas. Para sa lagay ng panahon ngayong araw sa Luzon, inaasahan ang maulap na kalangitan na may mga scattered rains and thunderstorms sa Aurora at Quezon dahil sa epekto ng easterlies. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang generally fair weather, ngunit maghanda sa mainit at maalinsangang panahon, lalo na mula tanghali hanggang gabi, kung saan mataas ang posibilidad ng mga localized thunderstorms. Temperature forecast sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, sa Laoag ay makakaranas ng katulad na init na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot sa mas matinding init na nasa pagitan ng 24 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio ay malamig pa rin ang klima na may temperaturang mula 18 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Legazpi ay inaasahang bahagyang maalinsangan na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius at sa Tagaytay ay mas malamig-lamig na may saklaw ng temperatura mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. At ang lagay ng panahon sa Mindanao? Sa Davao Region, Soccsksargen, Surigao del Sur, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, inaasahang magiging maulap ang kalangitan na may mataas na tsansa ng pag-ulan buong araw dulot ng ITCZ. Sa Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan ang mainit at maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang gabi.
Temperature forecast sa Kalayaan Islands, inaasahan ang temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay makakaranas ng katulad na panahon na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Iloilo ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay inaasahang may katamtamang init na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay posibleng umabot mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, sa Zamboanga ay mas mainit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Davao ay inaasahang may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa alinmang baybayin ng bansa sa ngayon, at iyan ang kabuuang lagay ng panahon para sa araw na ito. Para sa inyong kaligtasan at convenience, laging magdala ng payong at manatiling updated. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time na balita sa lagay ng panahon. Ingat po tayong lahat!